Meron kayo isang bagay na pagkakasunduan na mahalaga. Ganon din sa pera. Dapat walang nakakalamang sa inyo. Sa relasyon, ganon din. Think win-win. Dapat. Hindi mo dinudomina ang iyong partner, hindi ka rin niya dinudomina. Kahit saang bagay sa relasyon, pag hindi mo ina-apply yung think win-win sa relasyon, sa pamilya, sa negosyo, kahit saang larangan, magkakaroon ka ng problema. Sa lahat ng bagay, mahalaga yung tinatawag na equal relationship. Wala siyang pinagkaiba doon sa think win-win. Kaya lang naman nagkakaroon ng sigalot sa mga samahan, di ba? Kasi merong isa dyan na hindi tumupad doon sa kasunduan. Merong isa dyan na nang abuso. Merong isa dyan na lumabi. Pare-parehas tayo may kailangan, pare-parehas tayo nangangailangan. Nangangailangan ng respeto, ganon. Kasi ganon lang naman ang buhay eh. Hindi mo kailangan yung bang dominahin ng isang tao para sabihin mong kailangan dominahin ko to para magbow siya sa akin. Hindi ganon. Ang tao lalong bumabait sa'yo kapag nakita niya na hindi ka abusado, yung, yung sa lahat ng ginagawa mo sa kanya, ipinapakita mo yung equal relationship, ang ganda sa pakiramdam no ng iyong kapwa. Mas lalo kang irerespeto ng tao kapag ginamitan mo siya ng equal relationship.